Inaasahang malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng Pilipinas kung sakaling matuloy na ang direct flight mula Russia papuntang Pilipinas. May ulat si Jesse Atienza.
Matapos ang kanyang pagbisita sa bansang Russia, humarap sa media si Cebu City Mayor Michael Rama at masaya niyang ibinalita na naging mabunga ang kanyang pagdalo sa Eastern Economic Forum kung saan ipinagmalaki niya ang kultura at turismo ng Cebu at ng Pilipinas.
That Eastern Economic Forum was participated by 50 states in the whole Russia, particularly Far Eastern. An assurance that I am going to be promoting not only Cebu City, but one Cebu Island.
Ayon sa mga delegado ng LGU ng Cebu City, maliban sa benchmarking na kanilang ginawa sa lungsod ng Vladivostok na sister city ng lungsod ng Cebu, nabigyan din sila ng pagkakataong makapag-imbita ng mga Russian na bumisita sa Pilipinas.
The Federal Aviation Travel Authority, FATA, which is the counterpart of our CAB. And when they said that it was a surprise to us that Aeroflot already signified their interest to fly directly to the Philippines. And of course, we were pushing for Cebu. And they said that if this happens, they can easily bring in 600,000 tourists for the period of the winter period.
Inaasahang pag natuloy na ang direktang flight mula Russia papunta sa Pilipinas, mangangahulugan na rin ng mas marami pang investments mula sa bansang Russia. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.